Ayan, sagutin ko lang po yung comment para lang po malaman ni ma'am na meron po talaga kaming oxygen. Ayan, paliwanag lang po ito. Ito po, meron po talaga kaming oxygen. Ito po ay nabili namin last year. Gawa nga po ng si Cherry po, yung mama ni Sorry. Inatake rin po, kaya naghanda talaga kami. Ito po yung importante kapag marami talagang fur babies. Kailangan meron po tayong oxygen kasi ito po yung number one na pang ano po natin sa kanila. Pang support kung ano man yung mangyari sa kanila. Ayan po, meron po talaga kaming oxygen. Nabili po namin to last year. At ilang beses na rin po nakatulong tong oxygen mula po kay Cherry, kay Copper, lalong-lalo na po kay Caramel. Nung nagka-distemper po si Caramel, siya po ay halos hindi na makahinga. Nakatulong po yung oxygen na yan. At sa tulad po namin na walang 24 hours na bed, talaga pong bumili kami nito, lalo na po meron po kaming alaga na maliit ang puso. Anytime di namin masabi kung aatakihin ba siya. Kaya bumili po kami niyan para in case po na emergency, meron kaming magagamit. Ayan lang po. Para lang po sa katanungan ni ma'am na dapat meron kaming oxygen. Tapos eto po si Sorry kagabi, after po namin siyang marevive, siguro mga 1 hour lang po, naglalaro na po siya. Ayan. Makita niyo po, nilalaro na rin siya ng mga kasama niya. Parang natuwa din sila na na-revive namin si Sorry, tapos nakita nila na masigla na ulit.
Po si Sorry ay naglalaro na po ngayon. Naka-recover na po talaga siya ng maayos. Maraming maraming po salamat ulit sa inyo, Panginoon, sa ginawa niyo po pagpapagaling po ng maaga kay Sorry. Salamat po, salamat po. God bless po.
Sorry ko, sorry.
At ayan na nga po yung ating update kay Sorry mula sa kagabi na nangyari sa kanya. Ayan na po siya. Sorry. Tapos, marami pong nagko-comment doon na hindi pa daw namin napansin na gumagalaw yung kanyang paa. Yung paa niya po talaga pong gumagalaw. Nagsimula po yan nung month nung May. Kasi nga po nagkaroon sila ng distemper. Tapos si Sorry po yung nagkaroon ng side effect ng distemper. Kaya po yung paa niya talagang nag-twitching. Hindi po yan dahil sa nangyari sa kanya kagabi. Ayan lang po yung paliwanag. Ngayon po okay na si Sorry. Mapula na yung kanyang gums. Pati yung dila niya mapula na rin. Tapos naglalaro na po siya. Ayan o, kumakain na rin po siya. Si Bibi po.
Teka, teka.
<laughs> Lumapit din si ano eh. Kumakain na po siya. Tapos kanina, naglalaro na rin po siya. Hindi ko lang siya na-i-video agad. Gawa nga po ng may ginagawa pa ako kanina.
Pag nakita ko po ulit naglaro ulit, i-update ko po kayo. Pero kami po yung nagsasabi po sa inyo na okay na po si Sorry. Masigla na po siya, wala na po kaming pangamba. Kasi kumakain na rin naman po siya, oh. Ayan lang po. At uulitin ko po, meron po kaming oxygen. Ayan po. Pinaparefill po namin yan. Kapag alam po namin na malapit nang maubos, di na po namin iniintay na masimot yung laman niya. Pinaparefill na po agad ni Papa Fernan. Ayun po si Sorry, oh. Nag-aabang pa kay Papa niya. <laughs> Sorry! Saan ka, Sorry? <laughs> Nandun si Sorry sa gilid. Ayan po ang aming mga fur babies.
Teka lang, teka lang kay sorry.
Ayan po si Sorry, eh, oh.
Sorry muna.
Salamat po sa lahat po ng nanonood sa amin. Salamat po. God bless po sa atin. Ayan po, nakita nyo. Kasi kung masama pa po yung pakiramdam niya, hindi po siya ganyan.
Teka, teka, kay Zero muna. Wala. Janelle.